Luis Manzano, ayaw ibigay ang anak kay Jessy Mendiola. Mainit na naman ang usapin sa pagitan nina Luis Manzano at Jessy Mendiola matapos umanong tumanggi si Luis na ibigay ang kanilang anak kay Jessy. Ayon sa isang malapit sa aktor, nais daw ni Luis na manatili muna sa kanya ang bata dahil sa mga isyong kinahaharap ni Jessy. Naniniwala umano si Luis na mas makakabuti sa anak ang manatili sa kanyang pangangalaga sa ngayon. Ipinaglalaban daw niya ang kapakanan at kaligtasan ng bata. Samantala, naglabas ng saloobin si Jessy sa social media at iginiit ang kanyang karapatan bilang ina. Ayon sa kanya, wala siyang ginawang masama para ipagkait sa kanya ang anak. Humingi rin siya ng tulong sa kanyang mga abogado upang maresolba ang sitwasyon. Sa kabila ng lahat, sinabi ni Luis na bukas siyang makipag-ayos kung para sa ikabubuti ng kanilang anak. Patuloy ang tensyon sa pagitan ng dalawa habang hinihintay ang desisyon ng korte. Nag-aabang naman ang publiko sa magiging susunod na hakbang ng magkasalungat na kampo.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.